Ibinahagi ni Rica Peralejo na isinugod nila sa ospital ang anak na si Manu noong nakaraang linggo. Sa Instagram post ni Rica ngayong linggo, August twenty-seven, ipinakita nito ang larawan at video ni Manu sa ospital habang nakaupo sa wheelchair at isinasailalim sa chest x-ray. Hindi naman nilinaw ni Rica kung ano ang naging sakit ng kanyang anak, subalit sabi niya, water therapy ang gamot sa kalagayan ng kanyang anak.